Kidlat News Updates.
Ako po si Cesar Soriano, kasamang buong puwersa ng Kidlat News Channel para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Patay ang dalawang katao habang dalawa ang sugatan kabilang ang isang barangay chairman aspirant makaraang tambangan sa Barangay Caugbusan, Gandara, Samar. Kinilala ang mga nasawi na sina Sammy Jumadiao, 37 years old at isang magsasaka, at si Rolando Casalhay, 35 years old na isang motorboat operator at kapwa residente ng Barangay Caugbusan. Kinilala naman ang sugatan na sina Marvin Taduyo, 29 years old na isa ring magsasaka, at si Teresito Picson, 58 years old na nakatakdang tumakbo sa pagka-chairman ng barangay sa Oktubre. Sa inisyal na investigasyon, sakay ang mga biktima ng tatlong bangka at nang papadaong na sila ng pagbabarilin ng mga suspect. Nasa 500 sundalo mula sa Pilipinas, Estados Unidos at ibang mga bansa ang nakilahok sa simulation aerial evacuation sa Clark Air Base sa Pampanga. Sa pangunguna ng mga miyembro ng Philippine Air Force at United Air Force, nagsagawa ng simulation of medevac ng kunwari ay mga biktima ng pagputok ng bulkan. Lumipad ang rescue plane na isang USAF C-130 plane mula sa Mactan Benito Ebuen Air Base sa Cebu patungo ng Pampanga. Ayon kay Philippine Air Force Captain Julian Arguillas, kailangan ng pagsasanay dahil madalas na tinatamaan ng kalamidad at iba pang natural disaster ang Pilipinas. Ang pagsasanay ay bahagi ng isang linggong Pacific Airlift Rally. Nakaamba ang panibagong dagdag presyo sa produktong petrolyo simula sa susunod na linggo. Sa pagtaya ng Oil Industry Management Bureau, maaaring maglaro sa 90 centavos hanggang 1.20 per liter ang ipataw sa bawat litro ng gasolina. Nasa 20 hanggang 70 per liter naman ang idadagdag sa kada litro ng krudo at kerosene. Ito na ang ika-6 na sunod na linggo na nagpatupad ng pagtaas sa presyo ang mga kumpanya ng langis. Para sa Kidlat News Update, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Atin niyo pong natunghayan ang mga headlines sa nakalipas na oras. Manatiling nakatutok para sa mga susunod na updates at breaking news. Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.